Guys, so ano, nag-harvest nga ako sa garden ng asawa ko, guys, at madami akong nakuha. At ito, meron na nga akong na ano dito, nakuha ang kangkong, guys. Tapos, papaya. May papaya na siya, guys. Tapos, ito guys, sambong gagawin kong tsaa. Hinarvest ko na din dun sa ano, sa garden. Tapos, may oregano para kay Bibi Enzo sa ano niya, pag-inom, favorite ni Bibi Enzo, oregano. Tapos guys, okra. Ayan, madami din tayo nakuhang okra. Tapos, talong. Talong, guys. Tapos, ano, alugbati. Marami pa dun, pero konti lang kinuha ko. So, ayan. Tapos, may saluyot din, guys. Ayan. So, ano pang hanapin mo? Basta may tinanim, may makukuha. Ayan. So, mayroon din nga pala dun ng ano, yung talbos ng kamote, guys. Kunti lang din kinuha ko. Kasi isahog ko lang siya sa noodles. Tapos, kumuha na din pala ako, guys, ng tanglad para sa tinola. Tapos, pwede din isabay sa ano yan, sa mga ibang lulutuin. Tapos, ayan. O, diba guys? O, ayan yung nakuha natin sa garden, guys. So, ikaw na lang ang bahala kung anong luto ang maluluto dyan, guys. So, grabe. Basta guys, masipag ka lang. May uulamin ka talaga. O, diba? Hanggang dyan na lang ang ating vlog for today. At mayroon din pala ako ditong pag gusto ko magtsaa, guys. Ayan, mayroon din tayo dyan, Maria. Ang tawag dyan ay lakabulan, like that. I forget but Maria in English. Tapos yun guys, madami din tayo dun guys, ano, bunga ng sili, ayan. So, kung mga kapitbahay gusto nyo ng ano, sili, ayan, madami dyan, oh. Dahil hindi man ako mahilig sa sili. So, hingi lang kayo dito. <laughs> So, ayan guys. Thank you for watching, guys. Share ko lang na, ayan, pag may tinanim, may aanihin. Thank you for watching, guys. Please support sa aming channel, REJ Channel. Thank you for watching.